Hindi lang banta ng dayuhan ang kinakaharap ng mga residente ng Pag-asa Island sa Palawan. Sa kanilang sariling bayan, tila napag-iiwanan ng mga kabataan sa isla pagdating sa kanilang edukasyon. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Palubog na ang araw sa Pag-asa Island pero tanaw pa rin ang pulutong ng mga barko ng China. Higit 10 Chinese Maritime Militia vessels at isang barko ng China Coast Guard ang nakapalibot sa isla. Sanay na raw sa mga ganitong eksena ang higit 400 residente ng Pag-asa. Pero bukod sa tensyon sa West Philippine Sea, may iba pang hamong kinakaharap ang mga taga rito. Ang mabigyan ng maayos na edukasyon ang mga kabataan.
Morning, visitors! Welcome to Pag-asa Kalayaan, Palawan! Mabuhay!
May halos 80 estudyante ang Pag-asa Integrated School. Kulang ang mga classroom sa isla. At hanggang ngayon, bakas pa rin ang pinsala ng Bagyong Odette 3 taon nang nakalipas. Isa ito sa dalawang silid-aralan sa Pag-asa Integrated School sa Pag-asa Island. Alam nyo ba na sa classroom pa lang na ito, pinagkakasya ang halos 60 mag-aaral o mula grade 1 hanggang grade 6. Maging sa learning materials, kapos ang paaralan.
Po, talagang kulang dito ang libro, wala po kaming libro. So may mga donations po from private, so yun po yun meron.
Ang mga guro sa 10 lang. Sa kabila nito, sila ang sandalan ng mga mag-aaral na sabik matuto.
Tinitingnan namin yung mga bata bilang inspirasyon namin para magtrabaho kami ng maayos kasi nakikita po namin kung ano po yung sakripisyo ng mga bata.
Pawang mga dayo ang mga guro na galing pang Quezon, Palawan. Tuwing Pasko at bakasyon lang sila nakakauwi. Sa kabila nito, sulit naman daw ang kanilang sakripisyo.
Malayo kami sa pamilya pero masaya kami nakikita namin yung mga estudyante na natututo sila.
Nakikita rin daw nila ang pagpupursige ng mga bata. Ang graduating elementary pupil na si Kent Gian, subsob sa pag-aaral na puhunan daw niya sa pag-abot ng kanyang pangarap.
Po, paglaki ay piloto para makatulong sa aming bayan.
Desidido rin ang iba pang estudyante na makapagtapos dahil batid nilang sila ang pag-asa ng kinabukasan ng isla. At balang araw, sila mismo ang magtatanggol nito laban sa mga nang-aangking dayuhan. Mula Pag-asa Island, nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag